Sa unang tingin, aakalain mong tunay ang isang ito. Talasan ang mga mata dahil dadalhin tayo ng mga obrang ito sa isang one-of-a-kind art experience na tiyak na inyong katutuwaan. Narito ang bakas ng sining, mga kulay at anyong dumadaloy mula sa imahinasyon ng isang tunay na talentadong Pilipino. Sa bawat guhit at detalye, sumasalamin ang kulturang Pinoy na siguradong makaka-relate ang karamihan sa atin.
Nagulat ba kayo? Nostalgic vibe, di ba? Ang mga maliliit na bagay na ito ay tila nagbalik sa atin mula sa nakaraan. Yung probinsya feels at payak na pamumuhay ng pamilyang Pilipino. Pero alam nyo ba na ang sining na ito ay hindi basta-basta binuo? Puno ito ng pusong may passion, talento at tiyaga. Gaya na lamang ng obra ng isang diorama artist mula sa San Fernando, Pampanga.
Ako po si Fernando Yumul, isa pong diorama artist.
Sa kanyang obrang diorama na kanyang nilikha, tila tayo babalik sa eksenang pamilyar sa atin, parang tagpuan sa lumang sitcom na ating pinapanood sa telebisyon, mga simpleng kwento ng araw-araw na buhay ng pamilya o kapitbahay, o di kaya mga alaala sa bahay ni Lola, ng lumang kalsada at kahoy na bintana ng mga panahong mabagal ang takbo ng oras at puno ng damdamin ng bawat sulok.
In simple terms po, ah, paano niyo po ipapaliwanag sa amin kung ano po yung diorama?
Para sa akin kasi yung diorama, yung parang sumasalam, yung sa maliit na bagay, makikita mo yung malaking mundo na sa mga pang, pang araw-araw na buhay, na makikita mo yung buhay na Pilipino.
Mm-hmm. Paano po kayo nagsimulang gumawa ng diorama?
Uh, matagal ko lang gusto mag-start eh.
Mm.
Kaya lang wala akong, hindi ko alam paano umpisahan. Nag-start ako tattoo artist, tapos tumatanggap din ako ng portrait, portrait painting.
J P.
Hanggang sa nakakita ako ng naging inspirasyon ko, nakita ko sa Facebook, yun yung ginaya ko dito. Bali, nag-start, nag-start po ako doon sa una kong ginawa.
Mm-hmm.
Pinuntahan ng kapitbahay namin, pinicture niya. Tapos pinost niya sa my story.
Mm-hmm.
Nilagyan ng background music. Kaya ginaya ko. Tapos, ang daming reaction. Kaya yun, nagtuloy-tuloy na yung pagpo-post ko sa Facebook.
Ah, kailan niyo po na-realize na mahilig pala talaga kayo sa arts?
Bata pa po. Ang lagi nagdo-drawing, nangungoleksyon ng <laughs> drawing.
May talent. Drawing. Ah, natuto po ba kayo sa sarili niyo o merong nagturo sa inyo na gumawa ng diorama?
Ah, wala, natuto lang ako sa sarili ko.
Natuto. Saan po kayo natuto?
Ah, na, nag-experiment, gumagamit ng totoong materyales, kamukha ng mga ayan, totoong lupa yan. Wala, basta na lang inisip ko kung baka pwede to, ganun-ganun. Oo.
Na-visualize.
Sa unang tingin, isa lamang itong libangan. Simpleng paglalaro sa imahinasyon gamit ang maliliit na bagay. Ngunit sa maabilidad na kamay, lumalabas ang pambihirang talento.
Ano-ano naman po yung mga gamit o materials sa paggawa ng diorama?
Usually, mga recycle.
Meron ka po bang artist o creator na iniidolo sa paggawa ng diorama?
Mm, meron naman po yung mga naunang, yung mga nasa group namin. Yung mga, mga, mga inspirasyon sa mga gawa nila.
Parang, parang, parang sila na yung pinaka-pro.
Oo.
Ano pong theme o vibe na madalas niyo pong ginagawa sa diorama?
Ah, madalas po yung mga lumang bahay, na tapos may konting, kung mapapansin nyo, may mga renovation yung mga ginagawa ko.
Mm. Mm.
May mga nagdagdag ng bubong.
Talagang parang payak na buhay ng isang Pilipino.
Oo.
Bago siya nakilala bilang isang diorama artist, si Sir Fernando ay una munang nagpakita ng galing bilang isang tattoo artist at painter.
Ah, sir, bali ito po yung mga portrait painting ko. Ito pong Michael Jordan watercolor, at saka to, ito pencil. Ito twenty eighteen, twenty nineteen, itong pinakamatagal, twenty fourteen. Display ito sa mga shop. May shop ako dati. Siya yung mga sample ko. Bali, ito po yung mga ibang gawa ko. Ito si Manny Pacquiao, gawa sa colored pencil. Saka yung Michael Jordan, uh, gawa sa watercolor. Saka yung kay Harry Potter, pencil. Carlos Santana, watercolor din. Bukod po dito, meron pa hong iba kay, kay Taylor Swift. Bali, yung po gawa sa pastel.
Sa mga guhit at kulay, unti-unti niyang hinubog ang kanyang sining. Ngunit hindi doon natatapos ang kanyang paglalakbay. Sa paglipas ng panahon, natagpuan niya ang kakaibang kasiyahan sa paggawa ng diorama.
Okay. Dito po sa nakikita po natin, um, ano po yung pinaka-oldest, yung una niyong ginawa po?
Bali sa mga ginawa ko, sir, ito, itong mga ito.
Mm. Pwede niyo po bang ipaliwanag sa atin kung saan po gawa ito?
Bali ito sa ano to eh, yung ginagamit sa mga bubong.
Mm, parang yung ano, yero.
Oo. Hindi, yung mga brace ng yero ito.
Ito po. Mm-mm.
Ay, mga gulong.
Roller talaga.
Oo.
Ito pong body niya.
Tapos, ito tumbler.
Tumbler po ito? Parang hindi ko <laughs> akalaing tumbler ito.
Oo. <laughs> Tapos ito, ito sandok.
Ah, ito pong, yan, sige.
Oh, pamprito ng itlog.
Sandok, oo nga no. Yansi. Dito po tayo sa itaas.
Ito yung mga gamit sa tubo.
Hmm.
Ito sa mga, sa tattoo machine ito eh, yung coil.
Ah, nung hindi na po kayo nagtato, nilagay niya lang po dito.
Oh, dyan. Tsaka yung sobra-sobra kong gamit yan.
Pens, galing. Parang, parang kung hindi i-explain sa akin ni Kuya Pando, parang hindi ko akalain gawa pala siya sa mga sandok o yung mga tumbler. Tinig niyo naman kasi, ito po ba pala ay inyong kinukulayan pa?
Oo, bali ito kinulayan ko. Pero yung iba hindi.
Hmm, para ma-preserve yung pagiging aesthetic nila. Ito po parang kahoy siya.
Opo. Ito bali sa headboard ito ng kama.
Headboard ng kama.
Ito sa upuan ito eh.
Mm-mm.
Tapos ito yung lumang brush.
Ito sa lumang brush ito. Ito meron tayo ditong, anong tawag natin dito, metro.
Uh, oo.
Pang creative talaga. Ayan, dito naman po tayo sa mga bahay. Okay po. Yan. Ano po ang usually um, pinakamahirap dito na buuin?
Bali kung mahirap dyan yung ano eh, yung pag itatayo mo siya.
Mm-hmm. Mahirap siyang ano, i-stay.
Mm. Kamukha nito, ito kasi kamukha niyan, blocks ito eh. Yung kahoy siya na buo, dinikit-dikit ko lang yung mga kamukha, dinikit ko lang niya.
Blocks. Mm-mm. Mm. Parang ang pinaka-base ay isang kahoy na buo para siya tumayo.
Oo. Kaya talagang recycled lahat eh.
Mm.
Kumbaga walang tinapon.
Meron po ba kayo dito talagang binili na item? Or talagang nag-sa'yo?
Na meron naman kamukha po nito.
Ayan.
Yung bubong.
Ay, yung mga bubong up, parang ano pong, saan po gawa yung mga bubong na yan? Kasi kita natin yung details na ano eh, waving eh.
Bali, papel po ito eh, tapos pininturahan ko lang po ng...
Na ng parang brown.
Opo. Ito po, mga lumang jar.
Parang details. Saan po gawa yung mga jar na yan? Parang details sobra.
Ito po gawa sa chalk.
Chalk.
Opo.
Na inukit.
Hindi, dinidikit namin sa Dremel hanggang umikot.
Hmm.
Tapos kinokortehan namin. Parang gumagawa ka ng paso.
Mm, paso.
Oo.
Ah. Ito po ay katulad lang din ng ganito.
Opo.
Dito po, ah, very interesting po dito sa maliliit na ito. Um, sige ko, ano isa. Saan po gawa naman ito? Ito po ay isang blender.
Opo. Bali, three in one yun, sir.
Itong blender na ito ay hindi talaga nabibili. Gawa ito ni Sir Pando. Ah, saan po ito gawa?
Ito po, takip ito ng tattoo ink.
Tattoo ink.
Oo.
Mm.
Tapos ito, syringe.
Syringe.
Tapos mga o-ring.
Ayun. Kung titingnan talaga, very, very detailed nung pagka Gawa doon sa may mga ganitong miniature. Hindi po ba kayo ang nangangalay kasi sobrang liliit nito eh?
Hindi naman, ang pinakaano dyan, yung minsan magkakamali ka, ulitin mo. O kaya may nalaglag, di mo na makita.
Mm. Ano po ang inyong pinaka-struggle
Struggle, nandun eh.
sa ganito po? Bakit po ito ang pinaka-struggle nyo?
Yan, ito po kasi needle ito eh.
Needle.
Magawa sa needle.
Ah, kasi dito ito ay sobrang ano na.
So, ang hirap, ang hirap idikit. Ngayon, pag nagdikit, kailangan puputulan mo para pantay-pantay sila.
Mm-mm. Mm-mm.
So, ang mangyayari, makakalas na naman.
Oo, mahirap kasi nakadikit na.
Mm.
Ano po ang step-by-step process na paggawa niyo po ng mga ganyan?
Uh, Siyempre, una, i-visualize mo muna hanggang, oo.
Parang meron kayong gagayang picture.
Kamukha nito, may nakita akong takip.
Mm-hmm.
Ano kaya magandang gawin dito?
Ito po. Ay, ano po ito? Ano po ito bago maging ganito?
Ah, takip po yan to.
Takip ng?
Takip ng eh, pabango, ganyan.
Parang ano, oh, ganon. Magastos din po ba yung paggagawa ng ganyan?
Mm, medyo,
Ano po ang pinaka ginagamit, ano pinaka, pinakamahal na gamit para makagawa ng isang miniature?
yung halos pinakamahal na gamit lang dyan, yung mga kamukha ng mga mini, yung mga Dremel. Oh, yun lang kasi yung mga ginagamit ng mga pambarena.
Ah, sino po ang madalas bumibili ng mga ganitong gawa?
May mga kolektor ng mga diorama eh. Tsaka yung mga mahilig, may mga lumang bahay na gusto nilang i-preserve.
Hmm.
Ito ang mga obra niyang kadalas ay gawa sa recycled materials, bagay na akala ng iba'y walang silbi, pero kaya palang mag-transform into realistic miniature art.
Ano naman po ang naitutulong ng diorama sa inyong buhay?
Ah, sa ngayon, medyo huminhawa yung buhay namin sa diorama eh.
Hmm. Bakit niyo po nasabi?
Dahil nga doon sa pagka-monetize namin, ah, sa Facebook.
Hmm. Sa Facebook? Ah, parang sa pagpo-post niyo ng gawa niyo sa diorama.
Dahil lang sa nag-umpisa dyan. Oo.
Ano naman po ang inyong ginagawa or pinagkakaabalahan bago po kayo nasabak sa paggagawa ng diorama?
Ay sir, uh, tumatanggap ako ng mga portrait painting. Well, ta- nagtatattoo rin dati.
Parang, ah, oo, dati nagtatattoo kayo, tapos all about arts pa din.
Mm. Uh, bale dati, pumasok ko ng, nag-waiter ako dati.
Mm-hmm. Ba't po kayo nag, ano, nag-quit sa pagiging waiter?
Eh, talagang mahal ko yung ano eh, yung art.
Pag passion niyo talaga ang art.
Oo. Oo.
Ano po ang pinaka-biggest achievement niyo bilang artist ng isang diorama?
Uh, may mga may mga nakilala akong mga artist at saka yun, uh, yung followers ko, ang dami.
Mm-hmm. Ano naman po ang advice na mabibigay niyo sa mga kabataan, sa mga gustong pasukin yung ganitong art?
Ah, uh, siyempre, una-una dyan, kailangan may konting talent ka, practice, tsaka importante, masaya ka sa ginagawa mo.
Mm-hmm. Masaya. Parang gusto natin idagdag yung pagiging matyaga kasi talagang pagtutuunan mo talaga ng effort at time yung bawat pagbuo.
Oo, tiyaga. Mm.
So, bali ngayon po, ito po yung pinaka-latest kong ginagawa. Ito pong bintana gawa sa popsicle stick. Nilagyan ko lang ng mga telang nakasampay. Dikit natin dito. Tapos lagyan natin ng ihawan. Ito gawa rin sa ano to, sa, sa needle. Tapos ito, syringe ito, yung bilog. Ito yung lutuan. Ito gawa sa polymer clay. Tapos ito yung mga kawali. Gawa to sa mga lalagyan ng gamot. Tapos ito lagari. Talagang talim ng lagari. <laughs> Tapos ito po yung basurahan. Takip to ng glue, Elmer's glue.
Isa na namang artist ang nakapagbahagi ng kanyang talento at inspirasyon. Saksi si Sir Pando na ang mga recycled materials ay kaya palang maging isang nakamamanghang obra with feelings at memories pa. Ang galing, no?
Ah, pwede niyo po akong i-follow sa aking Facebook page, ah, Fernando Yumul. Doon niyo po makikita yung aking mga gawa.
Feel Good Friday. Feel Good Friday. Feel Good Friday.